Sa tingin ko, hindi naman natin masisisi etong si Ramon Tulfo kung ganyan na ganyan ang kanyang pananalita. Dahil nakikita rin niya, syempre, yung mga ganitong panggagago ng mga Duterte sa ating bansa. Malala or matindi <laughs> etong, etong post na ito ni Mister Ramon Tulfo. Sabi niya, <clears throat> masyado tayong winalanghiya ng babaeng ito. Ito daw ay may kinalaman or ito po ay may kinalaman doon nga sa bagong grupo naman uh, ng mga recipient kuno ng uh, confidential funds ng O V P na obvious na obvious na naman po na hindi mga totoong pangalan. So ang rason or ang palusot ng mga D D S, <clears throat> kasi nga confidential funds yan, hindi pwedeng gamitin or i-disclose ang totoong pangalan ng mga, siguro mga informant yung mga yon, ano ho. Pero bakit yung iba kasi, pwede naman palang totoo? Out of one thousand nine hundred something, mantakin nyo ha, one thousand three hundred doon ay mga kahina-hinalang pangalan at walang records sa uh, N S A. Hmm. Talagang magtataka, ginago ang taong bayan sa kanyang accounting ng confidential and intelligence funds. Biruin mo, inubos daw yung eleven, ng eleven days ang one hundred twenty-five million confidential funds nga natong si Sara Duterte. At syempre, bukod dyan, marami pa pong iba na uh, anomalya itong O V P under Sara Duterte, kasama na rin ang napakaraming anomalya rin ng DepEd under Sara Duterte. Yon, alam niyo na yan. Alam na ng mga kababayan natin. So eto, tignan niyo naman yung mga name. Hmm, sinimulan ni Mary Grace Piattos at ngayon, mukhang ibang grupo na naman ang nalagay sa, or ibang mga grupo ng pangalan na naman ang sumisikat ngayon, katulad ni na Amoy. <laughs> Apelyido, Amoy, Amoy. Magtataka ka talaga, or kung titignan natin, talagang nakakagalit to. Pero alam niyo po, di hamak mas, na, na, na mas galit na galit, galit na galit ang mga taga-suporta ni Sara Duterte sa mga ganitong patutsada nga ni Ramon Tulfo, kahit siguro or kahit nga daw yung kamag-anak na ito ng si Ramon Tulfo. Tignan nyo naman, meron kasing post na um, ang sabi or ang komento rather ay pa-check mo rin ang funds ng lahat ng congressmen, pati mga senators, pati si B B M. Ano daw ang kasalanan ni Sara Duterte sa'yo? Yan ang lusot nila ngayon, ang rason nila ngayon. Na bakit daw uh, na-single out si Sara Duterte? Bakit daw hindi pa imbestigahan lahat?
Na single out. Bakit nga ba na single out si Sara Duterte? Eh kasi siya lang naman. Siya lang talaga. Sa tingin ko, ang lantaran, ang talamak. Yung sinasabi ni um, Ramon Tulfo na kuno ay, sabi niya kasi, yung sinasabing kawalanghiyaan at panggagago sa ating bansa. Siya lang po ang pinakatalamak. <laughs> Di ba? Siya ang pinakatalamak. At siya pa yung nagalit. Siya pa yung pa-victim ngayon. Oh, ayan. Anong sabi ni Ramon Tulfo dito sa nagkomento? Sa taong bayan siya may kasalanan at hindi sa akin. Nga naman, kasi ano daw ang kasalanan ni V P Sara sa iyo? Pati sa iyo rin. Hindi porke taga Davao ka, yan, yung pala'y taga Davao kasi, kagaya niya ay kukonsintihin mo na ang muna ang masama niyang gawain. If you can't uh, determine right from wrong, nakakaawa ka. Dahil sabi mo, magkamag-anak pa tayo. Wala akong bobong kamag-anak. Yan po ang sagot. <laughs> Wala akong bobong kamag-anak. Masaklap to. Diba? Masaklap na kayo ay pagsabihan ng mga ganitong salita. Kayong mga D D S, mga taga-suporta ni Sara. Hindi natin masisisi yung mga kababayan natin na ang tingin sa inyo ay ganyan. Bakit ikamo? Yan din kasi ang pinapakita nyo. Yung kagaspangan, kabastusan, kawalanghiyaan, at nagpapakabobo kayo. Yun yung totoo eh. Nagpapakabobo kayo dahil sa mga idolo nyo. Hmm. Para lang sila maipagtanggol nyo.